Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas dos disnuwebe ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo.
Umakyat sa anim ang kumpirmadong bilang ng mga Pilipinong nasugatan sa isinagawang mga missile strike ng Iran laban sa Israel, ayon sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Ayon sa huling ulat ng O W A, apat sa mga nasugatan ang nakalabas na ng ospital habang ang isa pa ay kasalukuyang nagpapagaling. Isa namang Pilipinong caregiver ang nananatiling kritikal ang kondisyon matapos mabagsakan ng debris mula sa gusaling tinamaan ng airstrike. Samantala, una nang tiniyak ng O W A at Department of Migrant Workers na patuloy ang pagtulong nito sa mga apektadong Pinoy sa Middle East at nakahanda na rin sakaling ipatupad ang sapilitang paglikas.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, mga O F W na nais bumalik sa Pilipinas bunsod ng Israel-Iran conflict patuloy na nadadagdagan. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, patuloy na nakatutok ang Department of Migrant Workers at Overseas Worker Welfare Administration sa kalagayan ng mga O F W sa Israel at Iran. Kasunod ito ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngayong araw, nasa sampung Pinoy ang bumalik sa Pilipinas. Kabilang sila sa one hundred fifty na O F W na humiling na mapauwi sa bansa dahil sa tumitinding gera ng dalawang bansa. Inaasahan naman na may darating pang labing pitong O F W sa mga susunod na araw. Kahapon, labing walong O F W na ang nakabalik sa bansa mula sa Israel. Samantala, kinumpirma ni O W A Administrator Patricia Yvonne Kauna na nasa maayos na ng kalagayan ang dalawang Pinoy, ang dalawang Pinoy na kabilang sa pitong nasugatan sa gera. Anya, posibleng makalabas na ng ospital ang isang O F W sa mga susunod na araw. Habang sinabi pa ni Kauna na ang isang O F W ay nasa maayos pa rin ng kalagayan pero kailangan sumailalim sa operasyon.
Napabalita natin ng dalawa nating kababayan that needed uh, medical assistance na confined. Um, yung una po, yung uh, moderately critical po na na-report natin kahapon ay we are uh, very happy na ngayon ay stable na siya and awaiting na lang being discharged. No? Sana po patuloy ang pagdadasal natin doon naman po sa ating kababayan na na critical yung situation, pero nakausap po ng mga personnel po ng D M W at O W A, ang doktor po, attending doctor, at sabi po ay from yesterday, gumaganda po ang kanyang lagay. No? And this is good. At uh, panawagan po natin sa mga kababayan natin, ituloy lang ang dasal kasi meron po kailangan na surgery gawin. So, kailangan po lumakas po ang kanyang uh, um, katawan, ang kanyang kondisyon to be able to do this. So, we're very happy na yung isa nating kababayan awaiting, awaiting being discharged na. So,
Una na rin sinabi ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac na handa ang pamahalaan sa mandatory repatriation sa mga Pinoy bunsod ng Israel at Iran conflict. Tiniyak naman ng D M W at O W A ang ipagkakaloob na tulong sa mga Pinoy na apektado ng gera. Sa ngayon ay nasa Alert Level two ang Israel. Ako si Ryan Reloba ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Senator Robin Padilla, pinahahanda ng contingency plan ang gobyerno sa gitna ng tensyon sa Gitnang Silangan. Agri Department kinalampag para tiyaking sapat ang supply ng pagkain sa bansa. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Lumiham na si Senator Robinhood Padilla sa mga kalihim ng D F A, D M W, Agriculture at National Defense kaugnay ng tumitinding tensyon sa Middle East. Nais makatiyak ng senador mula sa D F A at D M W para sa kaligtasan ng mga O F W sa Israel at Iran. Sa kanya namang liham kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, nais malaman na mababatas ang paghahandang ginagawa ng D A para matiyak ang kasapatan ng supply ng pagkain sa bansa. Hindi kasi malayong may epekto sa presyo ng mga bilihin at supply ng ilang pagkain o sangkap ng paggawa ng pagkain ang kaguluhan ngayon sa Middle East. Humingi na rin siya ng update sa Department of National Defense para sa contingency plan sa maaring maging epekto ng girian ng Israel at Iran na maaring lumaki pa. Kahapon lang ay inanunsyo ng P D P Laban ang paghahain ni Padilla ng indefinite leave bilang presidente ng partido para igugol ang kanyang oras bilang senador. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live
Sa iba pang balita, P N P Chief Torre nagbigay ng isang taong palugit sa mga overweight na pulis. Mga hindi papayat sisibakin sa serbisyo. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Nagbigay nga ng isang taong palugit si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third para sa mga overweight na pulis na magpapayat dahil kung hindi matatanggal sila sa serbisyo. Ito ang sinabi ni P N P Chief General Nicolas Torre the third sa isang panayam kaninang umaga. Ayon kay Torre, isa ito sa mga general qualification para maging miyembro ng P N P. Kinakailangan hindi ka lalagpas o kukulangin ng limang kilong timbang depende sa iyong body weight, tangkad at edad. Paliwanag ni Torre, sa ilalim ng P N P regulation, ang isang pulis na nasa kanyang standard weight ay bibigyan ng anim hanggang isang taon para maging normal ang kanyang timbang. Sa mga may kondisyong medical naman, sinabi ni Torre na ililipat sila sa administration work. Nauna nang sinabi ni Torre na hindi maaaring ma-promote o mag-schooling para tumaas ang ranggo ng isang overweight na pulis at maaari pa silang masibak sa serbisyo sakaling hindi nila makamit ang kanilang body weight sa loob ng isang taon. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.